Hello everyone! Good day, it's me again. I'm Sean, and for today's video, magta-tarot reading na naman tayo para naman ngayon sa mga Capricorn. Okay, una sa lahat, patalastas muna. Bago natin ituloy yung reading, gusto ko lamang sabihin sa inyo guys na open po ako sa pagre-read personally. So, personal reading. Lagay ko na lang po yung Facebook ko dito sa screen. And after nun, pwede nyo naman akong i-visit, i-DM nyo ako or i-PM nyo ako regarding po doon sa personal reading na yon. Nga pala, may bayad po yun, pero kayang-kaya naman. So, caring-carry na. Madami kasi nagre-request nun and yun nga, kung di ako makareply agad, okay lang yan. Wait nyo na lang po yung reply ko. So, itutuloy na po natin sa video natin ngayong gabing ito para naman sa mga Capricorn. So, ang itataro natin para sa mga Capricorn is kung ano yung mangyayari or present na energy sa kanila ngayong March hanggang April. So, yun yung tatanungin natin kay Universe, mga Capricorn. Universe, ano yung mga present na energy kay Capricorn ngayong buwan ng March at next month, April? Universe, ano yung mga present na energy kay Capricorn ngayong buwan ng March at next month, April? Universe, ano yung mga present na energy kay Capricorn ngayong month ng March, next month, April, and next month? Universe, ano yung present na energy? Okay, <laughs> nalaglag. So, ayan, ang lumabas na unang card is the Hanged Man. Oh. So, una sa lahat, nakikita ko na para sa mga Capricorn may message ito. Akala ninyo yung mga nangyayari sa inyo ngayong buwan ng Marso hanggang next month, April, is kumbaga walang kwenta or feeling nyo eh parang walang patutunguhan yung ginagawa ninyo or yung tinatahak nyong daan ngayong mga buwan. Pero nandito sa energy na to na ipagpatuloy nyo lang yung mga ginagawa ninyo, mga Capricorn, kasi akala nyo lang ganun yun. Pero actually, may malaking impact siya in the future. Yun yung nakikita kong message ng The Hanged Man. So, magandang, ano siya, maganda siyang meaning sa reading, okay? So, nyo yun marirealize, kumbaga, hindi pa ngayon. May present na energy kayong ganun ngayong March and April. So, mafe-feel nyo yung feeling na yan. Ano pa, universe? Okay, may lumabas. The World. Okay, so parang feeling ninyo so far ngayong buwan ng March and April, mga Pisces, ay mga Capricorn, sorry. Okay naman yung life ninyo, ano, parang feeling nyo naman perfect siya. It goes smoothly naman as far as you know. Parang wala kayong masyadong problema ngayong buwan na to at hanggang next month. Okay? Yung buwan ninyo parang happy-go-lucky lang, ganun. Universe, ano pa yung present na energies sa mga Capricorn?
Okay, Ace of Pentacles. So, may mga opportunities na darating sa inyo ngayong March and April. Dahil general reading ito, ibig sabihin, hindi ko din <laughs> sure kung ano yon. Pero, yun nga kasi, gusto ko kasi makarelate lahat. Okay, ayoko magbitaw ng salita na ganito, may papasok na ganito, or whatever, ganon. Pero ang nakikita ko dito sa reading, dahil nga Pentacles siya, ang ibig sabihin kasi ng Pentacles is pera. Okay? For some of you mga Capricorn, ngayong buwan ng March and April, may energy kayo na parang something, may gusto kayong umpisahan, okay? May mga ano kayo, may mga project kayo na gustong gawin kung saan makakapagbigay yun ng pera sa inyo. And feeling ko dito nakafocus yung inyong attention ngayong buwan hanggang next month. So, yun yung mga energies ng mga Capricorn. Tanungin pa natin si Universe. Universe, ano pa yung mga present na energies ni Capricorn? Universe, ano pa yung mga present na energy ni Capricorn ngayong buwan ng March hanggang next month, April? Universe, ano pa yung mga present na energy ni Capricorn? Okay, so may mga lumabas. Ace of Cups. Kayo mga Capricorn, meron ding opportunity na parating pagdating sa mga friendship and of course, sa love life. For some of you mga Capricorn, lalo na yung mga single, magandang magkaroon ng karelasyon ngayong buwan ng Marso hanggang April, hanggang Abril. So, yun yung magandang message dito. Bukod sa maganda na nga yung pasok ng pera, maganda rin yung pasok ng pagmamahal, you know. Magandang makipagrelasyon ngayong buwan hanggang next month kasi nga, yung makakarelasyon ninyo, hindi siya sakit sa ulo, more on nakakatulong pa siya sa inyo and alam mo yun, yung parang ang gaan niya, wala siyang masyadong maibibigay na problem sa inyo. Parang perfect combo, yun yung hinahanap yung tao, of course. Yun yung nafe-feel ko dito sa reading. Tapos dito meron namang the Judgment card. I think, ang nakuha ko dito is, meron kasi kayong ginagawa na, mga Capricorn, meron kayong ginagawa before kung saan hindi masama siya sa ibang tao. Ewan ko lang kung ano yun. General reading ito at lagi nating tatandaan. Hindi nyo man paalam yun ngayon, yung nagawa nyo yun, pero darating yung time na ano, na parang mababash ka or kumbaga mapagchichismisan ka ng mga tao sa paligid mo na bakit mo ginawa yun, gano'n.
Mamaya tignan natin. Medyo ano pa to, medyo hindi ko pa kasi sure. So, ika-clarify natin yan kay Universe. And next na lumabas is Page of Swords. So, dahil nga ganun yung mangyayari sa inyo, parang maja-judge kayo. Kumbaga, machichismis kayo, ganyan sa mga ginawa nyo before or yung mga gagawin nyo pa lang ngayon. Ang mangyayari dyan, magiging, alam mo yun yung utak ninyo, parang may stress. Magiging ano kayo, parang hindi na maganda yung, kumbaga, dahil sa stress nyo mga Capricorn, hindi nyo na alam kung paano i-handle yung sarili nyo. Okay, parang nafe-feel ko kasi sa mga Capricorn, no, napakadali nilang ma-depress, ma-stress. So, pwedeng mag-lead yun ng mental illnesses. Yun yung nakikita ko dito. Tanungin natin sa universe kung bakit may The Judgment card sa inyong buwan ng March and April. Universe, bakit lumabas ang The Judgment card? Universe, paki-clarify pa ang The Judgment card sa reading ni Capricorn. Ah, okay. So, may kinalaman naman yung ano, dito kasi may lumabas, Eight of Wands. Okay? More on, ano, ang Eight of Wands, more on stability. And may kinalaman yung, alam mo yun, wait lang, kuha pa tayo ng braha. Basta may kinalaman to sa work. <laughs> Okay, yung lumabas na braha pa is eto, Nine of Cups and Nine of Pentacles. So, parang feeling ko eh, ano, before, ang ginagawa nyo kasi is, dahil nga nagpapakampante kayo, kumbaga, parang, ewan ko ba, parang may nafe-feel ako na energy na sinasabi niya sa akin na, yung mga Capricorn nga noon kasi may something na pangit din silang personality or behavior na like, ako yung pinakamagaling sa ganito, magaling ako, yung parang pinagmamayabang ba na madami siyang pera, mga ganon. Oh my God, sorry Capricorn, pero yun yung nakukuha kong message eh. Kung makaresonate man kayo or hindi, okay lang. Pero feeling ko makaka-resonate kayo. Dito sa Nine of Cups, nakikita ko na very stable kayo emotionally. Kumbaga parang sinasabi niyo sa sarili niyo na napakaganda ko, napakagwapo ko, madaming mamamahal sa akin, mga ganun batas. Dito naman sa Nine of Pentacles, napaka-stable niyo, especially sa pera. So parang wala kayong iniisip. Meron naman akong ganito, meron naman akong ganito.
Yun yung dahilan kung bakit ma-judge kayo kung this month up until next month. Dahil may pagkayabang kayo. <laughs> Char. Hindi, oo, okay yung word na yon, okay? Huwag niyo akong anuhin, huwag niyo akong awayin sa comment section, okay? Yun yung sinabi talaga sa Braha. Kasi ganito din yan. Actually, kwento ko lang, no? Sa mga tao kasi, parang sa akin din, may pangit akong ugali. Siyempre, lahat naman tayo mga tao may pangit na ugali, may bad side, okay? Pero yung pangit na ugali natin, minsan or kadalasan talaga hindi natin napapansin sa sarili natin. Malalaman mo na lang na yung pangit mo ugali, ganito pala kapag napagchichismisan ka na sa labas. And yun yung ano dito, mga Capricorn, yun yung nakita ko dito. Medyo kung may doubt kayo regarding sa sinabi ko, tanungin pa natin ulit sa universe ng yes or no. Universe, yun ba talaga ang message ninyo? Bakit ganon? Parang napaka-harsh. <laughs> Universe, yun ba talaga yung gusto nyo ipahiwatig para sa mga Capricorn? Parang napaka-harsh. Universe, yun ba talaga ang sagot sa clarification ng judgment card? Okay, so unfortunately, yes ang sagot. Yes ang sagot. Kasi lumabas itong napaka-positive ng mga cards. Ito, si Four of Wands, and lalo na to si Ten of Pentacles. So, yun lang naman. Overall, kahit ganun pa man ang mangyari, alagaan nyo na lang yung mental health nyo, Capricorn, kasi yan yung pinaka-importante ngayong buwan hanggang next month. Prone kayo sa stress and depress, mga Capricorn. Pero overall, take this on your advantage na napakaganda ng flow ng emotions. Kumbaga, napakaswerte nyo pagdating sa mga emotions. Madali nyo makuha yung mga loob ng mga ibang tao ngayong buwan hanggang next month. Sa Ace of Pentacles naman, madaming opportunities na magbibigay sa inyo ng malaking pera, trabaho, kung saan masasatisfy talaga kayo sa kikitain ninyo. Okay? Yun lang naman. And lastly, dito sa The Hanged Man, huwag niyong sasabihin sa sarili ninyo na, bakit ko ginagawa to? Wala naman ako napapatunguhan pag ipagpapatuloy ko to. No, kasi sinasabi dito sa Braha, yung mga decisions ninyo na ganon, kung ganon man yung naiisip nyo sa ginagawa ninyo ngayon, wrong yun. Palitan nyo yung mindset nyo kasi actually, hindi nyo pa nakikita yung value ng ginagawa ninyo. Kaya ganon yung naiisip ninyo. Pero where in fact, kapag tinuloy nyo yan in the near future, malaki pala yung maibibigay noon sa inyo. Kumbaga, parang mapapaganda niya pala yung buhay niyo. Wow, napakagandang reading. Basta, ang pinakalagaan nyo lang is yung inyong mind kasi prone kayo sa stress. Tapos, ano naman, pagdating naman sa ibang tao, ang advice ko lang din sa inyo personally, wag niyo nang i-take seriously yung mga pang-chismis sa inyo at pang-bash sa inyo ng mga tao sa paligid ninyo kasi we are here para sa mga sarili natin, para mag-grow at ma-develop yung mga skills natin na meron tayo at kung ano-ano pa, hindi para i-impress, magpa-impress sa mga iba. Actually, the more na makikita ka nilang lalago, the more na mas madami silang masasabi kasi nga hindi ka nila kayang tapatan sa iyong level. Yun lang naman yung advice ko doon. Punta tayo sa mga single na Capricorn. Ah, okay. Sa mga single na Capricorn talaga, tulad ng sabi ko sa inyo, maganda yung takbo, maganda yung pagkaka-open. Kumbaga, maganda yung pakikipagrelasyon ngayong buwan hanggang next month. Sa mga in a relationship na may mga asawang Capricorn, running smoothly pa rin yung relasyon ninyo at napakaganda pa rin. Okay? Yun lang naman. Yun lang naman yung mga ano, yung reading para sa Capricorn ngayong buwan ng March and next month, April. Napakaganda lang. And ang ano lang talaga doon, ang problema lang is yung prone kayo sa stress. Medyo, ano, medyo alanganin ng inyong, ano, ang inyong utak pag na-stress kayo. Okay? Pwedeng na-addict kayo, pwedeng kung ano-anong ginagawa ninyo, parang nawawalan kayo ng gana sa life, mga ganun ba? Or kumbaga, parang nawawalan kayo ng ganang pumasok sa work. Tanungin natin si universe kung ano yung advice na maibibigay niya sa inyo. Pasensya na pala sa boses ko kung ganito kasi ano, may sipon ako so hindi ako makahinga sa ilong. Universe, ano yung magiging advice ninyo para kay Capricorn? Ah, okay, may lumabas. Tatlong cards actually. Wind. So, una sa lahat, kailangan ninyong matutunan na, alam mo yun, lahat is very inconsistent. Kumbaga, lahat, alam mo yun, lahat is nagbabago. Change is inevitable in everything. Kumbaga, hindi maiiwasan ang pagbabago sa buhay. So, dapat kailangan ninyo maging adaptable. Masyado, emotional din kasi ang mga Capricorn. And minsan parang hindi sila adaptable, hindi sila flexible sa environment. Parang nabibigla sila pag may biglang pagbabago. Pero yun ang pinaka dapat nyong matutunan. Kailangan nyong matutunan na maging wag masyadong ibigay or wag masyadong ilaan yung emosyon natin sa mga bagay-bagay kasi lahat nagbabago. Okay? Kailangan natin maging handa always sa mga pagbabagong mangyayari kasi kapag naging handa tayo, at least, alam mo yun, may self-awareness ka na it's okay kasi pagbabago yan eh. Yan yung binigay sa inyo ng tadhana, ng universe, ng Panginoon, whatever you want to call it. Okay? Yun yung destiny mo. So, wala tayong magagawa kung ganun ang nangyari. Parang ganun lang. The Sorcerer. So, dito sa The Sorcerer, dahil nga may moon siya sa ulo at may feather siya sa kanyang ulo, ang naiisip ko lang dito or ang nakukuha ko lang na message is, Ano, kailangan ninyong galingan. Kumbaga, ano, kailangan ninyong mag-isip para sa sarili ninyo. Ang mga Capricorn, dahil emotional din yung mga yan, kasi water sign ng Capricorn, eh, nagtetend sila minsan sa ibang tao. Okay? Parang hindi sila nakakapag-isip para sa sarili nila. Pero kailangan ninyong tumayo sa sarili ninyong paa. Kasi at the end of the day, sarili nyo lang talaga yung aasahan nyo. Yun yung nakikita ko dito. Yun yung parang magic, yung spark ng inyong life kapag natutunan nyong gamitin ang inyong utak. The medicine wheel. So overall, kahit anong pa mangyari dito sa card na to, sabi niya naman, kahit anong pa mangyari, it's not so serious. Yun ang maganda sa mga Capricorn, no? Yung mga Capricorn kasi, hindi nila tinitake seriously yung mga nangyayari. Or, yung ibang Capricorn na kakilala ko. Pero, minsan, dahil water sign sila, tinatago nila yung sakit. Pero ang sabi naman dito sa last card, dahil nga, ano siya, the medicine wheel, kahit anong mangyari, ang nakita ko dun is, okay lang. Maganda pa rin talaga yung kakalabasan ng inyong buwan ng March and April, kahit anong mangyari. So, happy-go-lucky lang. Basta ang iingatan nyo lang talaga is yung inyong, ano, utak, yung mind, mental health ninyo. Sorry. So, yun lang naman guys. Maraming salamat sa pakikinig mga Capricorn. If you do like this video, please leave a thumbs up. Mag-subscribe kayo para ganahan akong gumawa ng mga videos everyday. Mag-comment din pala kayo down below kung relatable sa inyo itong video na ito. Ang nga pala yung mga gusto mo personal reading mga Capricorn, lagay ko na lang yung Facebook ko, okay? Sa first part, nilagay ko na siya. Mag-DM lang kayo sa akin para makita ko. Maraming salamat sa pakikinig sa akin. Have a nice day.